Hello, good morning sa inyo lahat, kaibigan, ka kapwa gwardiya. Tayo po ay nandito sa gubat. Maghanap tayo ng maulam. Ito, sobrang damo. Lakad tayo, punta tayo dito sa may bis, sa may area dito sa dulo. Maghanap tayo ng maulam, wala maulam. Ito po guys, ang damo. Puro talahib, bilaw. May naka-duty dito sa dulo. Puntahan rin pati natin. Yan. Makikita ninyo guys. Sobrang kapal ng damo. May tubig pa. Yan. Gamay pa ang duty ko kasi panggabi ako. Napunta ko dito sa may bis. Maghanap tayo ng magugulay ito. Guys, ang damo, sobra. Sobra talahib, puro talahib po ito. Maghanap lang tayo ng maulam kasi wala tayong maulam. Ano? Layo, yan o. Daming tambak ng buhangin. Ano ito, subdivision ito. Camellia at Fiesta. Dito lang yan sa Subic, Zambales mga guys. Nakabike ako. Hindi ako nagbike kasi maputik. Lakad ako. Sobra oh. Ang damo. Bilawan ito, bilawan. Layo. Puro bilaw ito dito guys. Namumulaklak ng bilaw. Tapos yun naman po ay subdivision yan. Fiesta subdivision. Makatakot dito mag-duty paggabi. Kasi dulo ito tapos madamo. Sobra. Uh-huh. Sabi nga nung isang gwardiya dito, may ano raw dito, may multo. Tinawag daw siya noong gabi. Kaya natakot ayaw mag-duty ng gabi dito. Ayan na po. Oh. Ayan na po yung guardhouse namin doon. Mang Gibbs! Ayan po ang guardhouse namin, madumi.
Sobra naman damo pala dito. Ha? May multo nga talaga rito pag ganito kadamo. May multo talaga pag ganito kadamo. Naghanap ako ng gulay, wala mahanap.
Saluyot dito meron.
Wala ang pala talbos ng kabuti ron.
Wala na rin dito. Oh.
Kaya nga. O yan po ang guardhouse namin. May multo daw dito ay.
Wala, di nagparamdam ngayon.